So ayan na po guys, na green light na. So diretso na po tayo. So doon banda tayo mag U-turn slot. Kasi pakanan tayo. Pakanan tayo. Pero magdahan-dahan lang po tayo dahil, dahil for U-turns only lang po yun doon nakalagay. Hindi po yun for left, left turn. So yan, doon po tayo sa dulo mag left turn. Kasi papunta tayo mag shortcut kasi tinuro ako, tinuro po kasi ni Waze sa akin na mag shortcut na lang para mabilis kaming makarating sa paroroonan. Ayan. Binigyan ako ng shortcut road ni Waze. Sinusundan ko lang yung mapa ni Waze guys kung maganda pa talaga gamitin. O ayan. So ayan na, dito na po kami mag left, mag left turn. So ayan, oops, U-turn slot only. So ayan guys, magdahan-dahan lang po tayo dito para hindi tayo mabunggo sa mga mga dumadaan papuntang Roxas Boulevard. So ayan, dito pala ako sa may eskinita pinadaan ni Waze guys. So ayan, pinailawan ko na yung, pinalakas ko na yung ilaw para hindi kami mabunggo dito sa eskinita. Baka may butas pa dito, malaglag pa kami sa pasahero ko. Kasalanan ko pa dahil bulag yung driver. Uh, meron pa lang naka-time by dito. Sana huwag kayong mangnakaw, huwag kayong maggawa ng masama. Dahil parehas lang po tayo naghanap buhay. Maghanap buhay po kayo sa tamang paraan. Hindi yung manglalamang kayo sa kapwa, mang-hold up na lang. Yun ang tanging paraan nyo. Huwag ganon. Masisira ang buhay nyo. Ayan. Ayan, dito na po tayo pinailiko-liko ni Waze. So dito ang daan. So guys, pag umaga siguro, pahabaan na ng pasensya pag dumaan ka dito. Ang sikip ng daanan. Parang isang sasakyan lang makasya dito. Oops, tingin muna tayo sa kabila. Sa right turn, baka bago mag left turn para hindi tayo mabunggo. Ayan. Dito pala guys, sa may ilalim pala tayo dadaan sa, sa Taft Avenue. Ilalim ng L R T tayo dadaan. Dito ang tinuro ni Waze.
Ayan. So medyo maliwanag talaga yung kalsada guys pag malakas yung ilaw mo. Ganyan ako gumagamit ng M D L guys. Pag madilim yung kalsada, saka ko na gagamitin. Kasi hindi naman talaga pwede to sa mga mga may ilaw na kalsada, malakas yung ilaw. Hindi naman tayo bulag para gumamit ng M D L sa mga kalsada na medyo ma medyo may ilaw lahat ng mga side. Ayan, dito na tayo sa may EDSA, top, uh, sa Taft Avenue. Taft Avenue, sa ilalim ng L R T. Malapit na po tayo makarating sa katotohanan. So ayan, dumaan tayo dito pala yung palengke ng Taft Avenue, kaya medyo masikip dito. Daming namalengke.